Marami dyan, Dad.
Good morning.
Okay. Tapos parang gagawin natin siyang sahig niya.
Yan.
Lagyan ng ginger.
Ah, pagkaganon.
Thank you, Ate Lucia, for sharing live.
Yan, ginger. Bombay.
Tabi sa akin kasi baka mahawa.
Sean Alvarez, hello.
Bawang.
Namumula to, ano?
Yan, bawang.
Okay lang sana kami si Rhea. Everyday niya sa YouTube is $400, gano'n.
$100.
Yapon.
Wala dito kita.
Ano niyo? CD Auto Cycle. Sa lahat mga gusto mag-motor, CD Auto Cycle.
Ano sa Akugman?
Punta lang kayo sa CD Auto Cycle. Saan located at CD Auto?
Manglakaw naman mo karon ba? Unya pa man engineering. Engineering si Moments ni Jana. Unya pa man may alas 12 manglakaw. Silang kuan sa Teria bilin sila dari.
Hindi na kamulaag yapon dyan.
Day, namumula talaga siya.
Oh.
It's a koi.
Kaya pan-juice mo.
Koi fish? Koi fish? Tama siya. Ang ganda.
Para maalam yung
So, kalalagay ko. Uy, paano yung...
Kaya continue. Nakalobo siya.
Ala kay Jeepard, oh, iPhone din siya.
Kasi hindi kasi iPhone eh, kaya hindi ka sa kami sa'yo eh.
Ulit.
Tulingan po yan siya.
Ay na makakabog.
Si Rhea po ang nag-practice magluto. Tapos ilalagay niya siya ng karne sa taas?
Oo. Yun yung magmamantika daw sa kanya.
20 minutes lang.
Yeah, exactly. Tapos kulang lang kami ng kamyas. So ang nilagay natin ay duhat. Ba! Video ba? Video ba ako?
Hello daw, Ate Lea, sabi ni Baby Guy.
Hi, baby doll.
Baby Goy?
Ay, baby goy! What's up, baby?
Sabi ni Para sa hindi?
Lagyan ng tubig. Huwag masyadong punuin.
Kanya-kanya na pag
Mag-iwan ng 2 inch
Para ano, para kang maglalagay ng ano,
sa, yung basta, huwag punuin siya, guys.
yung banana split.
Kan ba? Laki amo sa kwan.
Laki na ah.
Niya, dua ra bangag ang ba ito no.
Thank you, Madam Brenda Mig, sa paraog ma sa isda og sa among sahol. Salamat.
Salamat sa Yamang Merienda. Salamat sa isda.
Salamat sa unsa man, sa pasalamat.
Sa kuan sa isda dayon sa pagbak.
Oh, dire.
Tuklod kaya ka kanato yung.
Di day di tunod di.
Yawa limatok to no, limatok no. Ay liyok, ay liyok. Ay liyok, ay liyok. Paano to, paano to? Ano to? Hulog na.
Nagalagpot na.
Tro, tro, tro. Mo lagi ni lagi oh. Oh, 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 oh.
Na di na nakasakat si Diday.
<laughs> Ilamos niya na.
Sila mo si Diday pa kuan.
Ah, <laughs> ilam na siya pa na inom na niya.
Pagikalutan na to kuan ko ng wati wati.
Kaya na pepe pa siya pag inom na yung laway gilo.
<laughs> Oy. Alam mo siya dito. Oo. Gamay man.
Di baka buhi. Wala ko tra ha.
Dagin.
Sikat.
Yan da.
Kada kayo nandaya ganina no.
Kandi kay sa alimatok day.
Kasa, gawi, kaya nga sangit gaw.
Bilat tayo niya ana tuwa.
Sinabutang sa bilat.
Hala, basig daan na na day.
Ay, gawin na lagi na ini. Mga adlok na po, mga adlok. Asa dapit?
Isa do.
Lagi kwarta oh.
Ako na. Isa gid diri karon.
Oo. Oo. Tulo pa buo matumban.
Hoy!
Paayos.
Wow. Ang powder ko sa bi palihog.
Oh! Saan yan? Pwede na siguro.
<laughs> Ikaw nagtimpla na. Ang God.
Ay, kukunin ko pala yung ano. Ay,
Kami. Hindi magkanta.
Sarap!
Ang sarap!
Ano?
Ha?
Mapait sa sinaw.
Wala magkatilaw, magkatilaw.
Sakto lang pa rin. Ba't ano sabi niya kanina?
Ang sarap.
Parang nagdadalawang isip siya sa ano, sa timpla niya.
Wala kasi magic sarap eh.
Wala mo to ano.
Yung isda hindi nadurog ah.
Oras. Yung ginawa kasi namin is ginawa ng pressure cooker kasi siya kasi gutom na gutom na kami guys. Nanginginig to 12:45 na ngayon oh. Hindi kinaya kahit nagkain ako ng saging, itlog, talaga.
Ang lambot ng isda, oh. Tagal pa to.
Lami yang?
Mm. Ano ba?
Friends, masarap yung timpla.
Sakto lang.
Mm.
Hindi naman maalat, di ba? Marami nga yung asin na nilagay.
Hindi. Na, kasi siguro yung karne.
Mm.
Ganun ko in-observe. Kasi yung karne malasa rin eh.
Aba?
Parang paksiw siya, pero hindi, kulang sa asim pa.
May kimchi, kimchi pa.
Oo.
Kulang sa asim tsaka para konti.
Ikaw, Dad.
Ako hindi, sakto siya.
Okay na okay?
Yes. Talaga, ako kasi mahilig kasi ako sa maalat, kaya walang kaalat, mataba.
Matabang, diba?
Ako din.
Ako kulang sa asim.
Pero,
Kulang sa asim tsaka alat.
tama lang sa akin.
Iba't iba kasi tayo ng mga panlasa.
Yung lasa ba?
So, we cannot
Very ano lang. Huh?
Pagpatuloy mo, Brit.
<laughs> Isagad mo na.
magkaon sa
Sagad mo na.
Tuloy mo yun. You cannot?
kakain muna ako. Bakit naman kain ka nagsasalita?
<laughs>
Dapat kain muna, focus muna tayo sa kain.
Basta ako ay kalat lang. <laughs>
I cannot lang ha.
Ay, kalat lang.
Nakarami siya ng kanin, guys. Delikado.
Totoo.
Kaya nga.
No.
I cannot more rice. Yun ba?
Daghan pa man to. Ibutang nato tog Tupperware para makuot-kuot. Tulingan.
Kasi yung sabaw pa lang masarap na yun.
Ayaw ko kumain ng karne. In fairness, ng araw na ako hindi nagkakarne, ha. Kagabi lang.
Ano alam mo?
<laughs> Nangarap pero kagabi na.
Ang sarap ng sakpaksiw.
Nagkarni magkapon ni Agi katong luto ni Gianni.
Kaya,
Ay, katong kuan, itong basta yun kalireta.
Kaldereta.
Ay, kalireta ba yun?
Upo ka na dyan, Ate Rhea. Kain ka na.
Oh.
Hindi, kalireta.
Tagal 10 minutes.
Pero ayaw tayo sa bayan.
Hmm?
Ano siya, tulingan siya, guys. Tapos lagyan lang ng ano, karne sa ibabaw.
Ay, hindi. Hmm? May ibang tinik pwede. Yung nasa baba, ang hindi.
Makain nga.
Nangunguya ko yung tinik ko.
Shoutout nga kanan kay Dina Bonibi.
<laughs>
Tsaka kay Ann Curtis.
Yawa!
Shoutout sa mga friend namin may An-An.
Shoutout nga pala kay Katerina.
Makita mo talaga sino Makati ngayon sa amin.
Pag nagmanok ka, makakati, makano talaga siya.
Oo, kasi bawal yan eh.
Alam na. Ano? Kasi, yung ano,
Bawal din itong isda, di ba sa'yo? Kasi,
Maganda mo lang karne, ma. Ito na, ito na. May meron pa ako tayo. <laughs> Ano talaga sa Makati.
ngayon pa talaga umarte.
Daddy, kita ka pala dun, Dad, oh.
Huwag lang masyado lang natin.
Ah, malayo man.
Atong kuan Bret.
Ano?
Ang judgmental may mamaya sa school nila Choyan.
Schedule. Tapos isusupply na lang namin.
Ayan.
Sa Riyang?
Judgmental. <laughs> Isa sa mga judgmental. So parang uulan na, guys. So si Brenda ngayon is pupunta siya ng school nila Choyan kasi meron siyang gagawin doon na magja-judge siya. So ayan, kaya naka-ready at nakapagpaganda na din. Oh, and then parang uulan na naman. So mag-ingat tayong lahat. And thank you for always watching my vlog. And God bless everyone. Ingat po tayo lahat.